Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Marso 31, 2025. Sa araw na ito, maaaring maramdaman mo ang isang hindi maipaliwanag na pagnanais na mapalapit sa kagandahan at kapanatagan. Parang hinihila ka ng isang mahiwagang enerhiya patungo sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng aliw at kaginhawaan. Bilang isang Sagittarius, ikaw ay likas na malaya at mapanlikha. Ang iyong diwa ay namumukadkad kapag ikaw ay may kalayaang tuklasin ang mundo, hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa antas ng damdamin at kaisipan. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng inspirasyon upang ituloy ang mga pangarap na matagal mo nang iniingatan sa iyong puso. Marahil may mga adhikain kang matagal nang hindi nabibigyang pansin dahil sa iba't ibang mga pangyayari sa buhay, ngunit ngayon, maaaring maramdaman mo ang panibagong sigla upang bigyang pansin ang mga ito. Habang pinagninilayan mo ang direksyon na nais mong tahakin, pag-isipan kung paano mo maisasakatuparan ang iyong mga pangarap nang hindi nawawala ang iyong kalayaan. Ikaw ay isang nilalang na hindi madaling matali sa iisang bagay lamang. Kailangan mo ng espasyo upang makagalaw at makapagpahayag ng iyong sarili ng walang sagabal. Ngunit mahalaga ring magkaroon ng balanse. Sa araw na ito, subukan mong bumuo ng mga estratehiya na magbibigay sa iyo ng kakayahang tuparin ang iyong mga pangarap nang hindi isinasakripisyo ang iyong kalayaan. Hindi kailangang madaliin ang proseso. Ang mahalaga ay magkaroon ka ng malinaw na direksyon at tamang diskarte. Sa halip na magmadali, unti-unting isakatuparan ang iyong mga mithiin sa paraang mas naaayon sa iyong personalidad at likas na kakayahan. Sa panahong ito, maaari ring dumating ang isang pagbabagong makaapekto sa paraan ng iyong pagpapahayag ng sarili. Marahil ay may mapapansin kang maliliit na detalye sa iyong paligid na dati ay hindi mo binibigyang pansin. Ang mga ito ay maaaring magbigay ng inspirasyon at magbukas ng bagong pananaw. Ang iyong malikhaing pag-isip ay maaaring mapukaw ng simpleng bagay tulad ng isang kulay, isang tunog, o isang pakiramdam na matagal mo nang hindi nararanasan.
Huwag mong baliwalain ang mga mensaheng ito sapagkat maaaring ito ang magtuturo sa iyo ng direksyon kung saan mo tunay na nais pumunta. Habang lumilipas ang araw, huwag matakot sa hindi inaasahang mga pagbabago. Minsan, ang hindi planadong mga pangyayari ang siyang nagdadala sa atin sa pinakamagagandang pagkakataon. Ang pagiging bukas sa mga sorpresa ng buhay ay maaaring magdala sa iyo ng bagong pag-unawa at pananaw sa iyong sariling paglalakbay. Ang iyong likas na pagkamapanuri at kakayahang umangkop sa kahit anong sitwasyon ay magiging mahalagang kasangkapan sa pagtuklas ng mga bagong posibilidad. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay berde. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kasiglahan, kasaganaan, at balanse. Isang paalala na sa kabila ng lahat ng pagbabago, mayroong natural na ritmo ang buhay na gumagabay sa atin patungo sa tamang direksyon. Kung masusulyapan mo ang kulay berdeng dahon, damo, o anuman sa iyong paligid, gamitin ito bilang inspirasyon upang manatiling kalmado at positibo. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay 5, 9, at 20. Ang 5 ay sumisimbolo ng kalayaan at pagbabago, ang 9 ay sumasalamin sa kaalaman at espiritualidad, habang ang 20 ay nagdadala ng enerhiya ng balanse at harmonya. Subukang pansinin ang mga numerong ito sa iyong araw at pagnilayan kung paano sila maaaring konektado sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang maswerteng gawain na maaari mong gawin sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras para sa pagpapayabong ng iyong pagkamalikhain. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagsusulat, pagguhit, pagsubok ng bagong resete sa pagluluto, o kahit simpleng pakikipag-usap sa isang kaibigan na may kaparehong interes. Anumang paraan ng pagpapahayag ang iyong piliin, tiyakin na ito ay magdudulot sa iyo ng kasiyahan at kasiguruhan na ikaw ay nasa tamang landas. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang bawat karanasan, maliit man o malaki, ay may dalang aral. Minsan, ang mga bagay na hindi natin inaasahang mangyari ang siyang nagbibigay sa atin ng pinakamatinding inspirasyon. Magpatuloy ka sa iyong paglalakbay ng may bukas na puso at isipan, at huwag mong kalimutang pahalagahan ang bawat sandali. Ang iyong kinabukasan ay puno ng mga posibilidad, at ang susi upang matamo ang iyong mga pangarap ay nasa iyong mga kamay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.